May matamaan.
Okay, good morning ay good afternoon. Unboxing ng balikbayan box galing sa sponsor natin sa ibang bansa. <laughs> Thank you so much po sa blessing. Yan, tapos ka lang. Ako magpipili dito.
Magayon bagay ini ang laugan.
Mga siya baga kayo, mga laugan na mo. Maray baga mga laugan na
Sapin bagay ini te oh.
Yan din, pang-cover mo yan din sa ano, pang-cover mo yan sa tukawan.
Naiglaan? Ay.
Ang cover daw dito.
For me. Love.
May.
For me. Kay May.
Yeah. Pagpahiling mo siya, yan taning ano
May.
Kay May.
kung
Yan.
taning kung may nawawala kaya.
Ikal. Wala ni. Kay daw ini.
Pangalan. Buksan mo.
Ay,
Warang pangaran.
Hindi pala.
Jesus.
Walang pangalan.
Kay daw ini.
Tenga lang.
Wala sang ano yan. Kay kuya mo yan.
Kung siya masulugan ka.
Bigay mo na kay Pa.
Ikal. Nicole.
Just
Justin.
ito.
Kay Cherry Ann.
Kaya problema yan, magkita-isip na yung
Then,
Uy! Tumbler? Oh, Sintrom, nila pa.
Sintrom. Kuya yata ini.
<laughs>
<laughs> Alam ko na pa. Hindi ko kung ano yan.
Bandam, bandam mo kay sentro.
Ate Nicole.
What do you say? What do you say?
Yung mga importante ko eh.
<laughs>
Walang masabi.
Oh.
Thank you.
Thank you. Oh, kay Manay Bobby.
Oo nga.
Kay Ann Ann. Talaga tingtig sararo ano?
Eh, siyempre, maganda Yung ganyan.
<laughs>
Oo.
Di ka babi yan.
Para ano?
Babi ba kayo niyo?
Tigsararo nga ni, oh. Oh, kay An-An.
Kaya nga, dapat. Kaya nga,
Ano? Ang pangaran.
Ha? Iyo ni, oh.
kung sa mo yaman.
Wara man kita pa. Tauni sa tuya, oh.
Kaya nga, bangaon mo na sa tuya.
Di. Kaya nga, dito man kita, oh.
Eh, bako masyado yan.
Di man tatig. Yes. Yes! Thank you.
Ano yan?
<laughs> Vitamins ko. Duwa ini tigsaro kami ni Ann.
Kay Dinan.
Ayan, sentro sa amin.
Sa duwang taon na ini, oh. Duwang taon na ini.
Dati.
Iyong pagpakalinini, pag ano, sa
Ano lamang?
O, ano lamang daw?
duwang taon.
O ano lamang daa?
Thank you.
O ni Father.
Salamat.
Ako din, namamatay ko, ta, ano, makulugan ng ngipon ko.
Kay Mike. Kay May.
Nadadangog ka ba ni ate?
Nalugi ako.
Nagkakasa, ano kang lintian?
Nalugi. Ano mo si Selen? Pirang oras bago magtumar? Amok si Selen.
Kay Father. Kay ko aram kung ano.
Pamahid.
Sherry Ann.
Kita mo, te?
Iyo.
Ano ini tissue? For sharing.
Oo, sa kusina.
Bicol.
Ano yan kay ano yung isa, oh?
O nito kay Ann. <laughs> Father.
Yo.
O, Bicol. Sherry Ann. Ano si Ann? Kay Ann.
Sus, nagkina ko si ma'am.
Boarding house. Kay Ann Ann. Taga sa boarding house.
Kapiyan pa?
Bicol.
Yeah, oh, yeah.
Bicol. Ano ini? Shampoo. Kay Ann.
Ma'am.
Bicol.
Oh, sa'yo pa.
Mama.
Sa'yo, ma.
Ano mga sipilyo?
Iso na ko na sa kilo ma.
Mama. Yan ang maurago na ano ni Nini. Ta, maski ora, nagbukas kan so ano an, may mga ngaran.
Pangalan na.
Ano ini te? Shampoo. Sauce.
So, kandila baga.
Ay, oo.
Kaya dahil problema yan.
Iyan sa yung kandila.
Sa dayuto.
Ayan, gano'n nag-inat, gano'n, oh.
Yan si may bagsalit. Gusto yan.
So, ibigay mo na lang yan kay May o kay Nicole.
Iyo.
Kung si Sir ma...
Ali unta daw muna ini muna.
Ano yan?
Wala ining pangaran, oh.
Ano yan din?
Garnet.
May pangalan niyan?
Wala.
Antayin nyo na yan pa.
Ay, kay Mani Babi ini, oh.
Para mahati-hati.
Okay, Babi.
Thank you, Dad.
Ako na mata, may pangaran iyan, oh. Oh, hindi, oh. May pangaran niyo.
Ito, stress.
Oh.
Kung na-stress ka.
Ay, sus, ate, nagmoist.
Anong pangalan?
Iya, iya.
O, kila mama na ibigay.
Na ano na? Natunaw na?
Kay Papay Ki.
Oo.
Igwa pa nga ni si Papay ko. Nagturunaw na tay. Ikagdago na yata sa rep.
Gadana.
Ilag mo na lang muna sa ref.
Narumbong pa ka.
Eh, yung mga ano, oh. Na ano na.
Siguro ko sa sobrang init, ano?
Taga na daw sa rep pa. Gamit, mga plato.
Ano yan kay Wilma?
For sure. Ano kay
Yung mga naka-plastic baga dyan din, ano yon? May mga pangaran yan.
For sharing. Mamaya na yan.
Ito.
Mamaya na yan. Basta ano yung...
Sige nga daw pa kung kay sa iya. Wala man na pangaran. Sure?
Oh, for sharing din yan.
Kaya ini.
Mga short.
Ano? Out mga short.
Short!
Kasi ang mapagkasyahan, pagpagkasyahan yan.
Galingan na.
Kasi darakula yan.
Ay, pantalon.
Pagkayon.
Okay, babe. Sus, na gano'n natin yung chocolate, oh.
Oh, may nalaglag na dollar. <laughs> May nalaglag na dollar coins. <laughs>
1 cent.
Mark.
Kaya mo yan, oh.
Thank you so much, ate. <laughs> Thank you so much.
May pangalan ka, Mark?
Yes po. Ayun o.
Kay Jujo. Tama eh.
Yung para sa akin.
Tama ang kaya.
Thank you so much.
Ano pa, oh.
Uy, kay Joanne.
Oh, sa buo. So, ano ko yun?
Kay Raji.
Ayan yung ano, yan yung, ayan.
Oo, yan yung hinahanap namin. Yan yun.
Ito yon.
Oo.
Kay Raji pala yan. Yan ang hinahanap ko eh.
Yung kay Raji, hinahanap sa isang box.
Ito doon ba?
May bago. Magayon nini oh. Pamalingki yan.
Pamalengke.
Di mo pwede pumalingki.
Pamalengke.
Ay, baga pa.
May baga.
May gulong.
Ano ang lawgay ning kay ano?
Arin.
Sa lamisa niya.
Yung ano, yung kay Raji?
Kuwan iyan sa lamisa.
Sa lamisa.
Yan. Pag ginagawa ko ng mga bracelet, yung may pangaran.
Ah, iyo pala. Ah, tulo.
Mga kape. Mga kape. Ay, may pag.
Pao. Yan ini oh.
Abuta daw ng pangtagaw.
Mao.
Abuta daw.
Uno, tulo, tulo, singko. Uni o kajuan.
Ini, mga kape ini.
Kajuan. O, sakto, tigturulo pa lang kita, oh.
Nano?
Biskuit. Kajuan.
Kape, oh.
Si Matitibot naman, si Mati pang, ano, panagate.
Iyo baga.
Uni ang pag-abot ko tabi. O, ang pangtagaw.
Ma, pahalabaon mo yan.
Marami pa yan dun, no?
Pang ano?
Ayun, no? Isama mo yun sa hati-hatiin mo.
Diyan na pa.
Pahaba yan.
Diyan na sa araw kayo ni.
Isama mo yun sa hati-hatiin mo.
Ano daan sabi ni Nene?
Andyan
Pahalabain mo
Sharing.
yung biscuit nila. Nilagay niyo pa yung biscuit nila dyan.
Ayun na. Ay.
Ah,
Hati-hatiin daw ito, oo.
Alin?
Tula, oh, uni, oh. So, araw kainin.
Oo.
Liga na.
Ito ano?
Ayan pa, oh.
Ah. Ano ini ko, hindi? Sarap to, oh. Mix.
ano yan do?
Yung
Oo.
parang chichirya.
Ano ba?
Parang chips.
Mix, oh.
Yaki.
Chichirya. Oo.
Dako.
2, 4, 6.
Diyan nga ni kay Mani Babi, oh. Uni, madigdi mo na sana ini uta.
Sa, sa taas. Sabi ko, oh. Oo, dyan sana. Kumadirig dito sa
Mana sana sa pangkagaw mo, ma?
ini ah. Ay, oo.
Yung sa atin, ganito na.
Nag-ano na bagate yung mga chocolate?
Ayun oh, yung hahati-hatiin
No?
Sino ito chocolate?
oh. Ayan, yung hati-hatiin.
Yun yung mga sa pangaran.
Wala man.
Tayo pala, huwag na yung chocolate.
Dito lang yan.
Ibu,
May mga pangaran ini kaso iralagay pa nga ni sa rep o
Nagano?
Pero turunaw na.
mga malumuyon.
Natutunaw. Ilagay mo muna kay sa rep, ano, para tumagas.
Pagkakaw ko nga ni.
Pero aldaw na daw.
Ano yun? Saglit lang yan, ma. Saglit lang yan, matigas na yan.
Dahil,
Oo.
Para sa daw ito pangaran.
kung pirang kuha na sa biyahe,
Ayan, tanggalin na. Sa amin yan pa.
Ay te.
Sa amin na ito.
boarding house,
Jojo.
Ano yung judo?
Di mo.
Owen. Ano yun?
Di na yan pag ano pa ta ka ganun si ano.
Ay, lemonade.
Pag namalingke.
Hindi pa malingki.
Lemonade.
Kung pa Manila ako.
Wait. Ano yan, de?
Kay Ann.
Boarding house.
Ah, tsaka sa boarding house.
Oo.
Kami dahil kaya.
Pati ni Ann ay kalahati.
Oh, yan ang sa tuya pa oh.
Ano namin?
Pag di kaldigdi ini oh. Gusto na kay maglain ni pa.
Kaya man ako naglain.
Ay, sus Maria, hindi na.
Digdi man sa ni oh ni oh. Digdi ni sa Bicol oh. Bicol.
Ano yan?
Shampoo.
Ah,
Hindi na ito
yan. Garo kay mo.
Kami ini.
Di pa. Di mo na ba pag ano, tapang sapin nga ni daayan digdi oh. Pinigdi oh. Oh.
Pangsapin yan sa tukawan.
Sapin sa tukawan.
Pangsapin niyan yan sa ano, sa tukawan.
Media siya sa estudyante ha? Media. Oh, ali nga at itaas ta.
Hayaan mo na.
Ini, tete.
Ano, te? Magayo na bagay ni te. Kaso isaws.
Ang paglaba.
Ano yan ito?
Ang paglaba.
Iyo.
Ang paglaba.
Gas.
Ilagay mo yung sayo, ilagay mo na dito, yung sayo.
Gari magayo na kita kay niyo.
Para ma-separate na yung kay Ann saka yung sayo.
Oo. Kaya nga may mga bag dyan akong pinalagay para ibabag mo dyan yung ano.
Yan ang guna sinipol dyan, ayun do.
Ibabag mo dyan yung, ibag mo na yung para kay ano.
O, yung ito, sa kanila doon.
Mga ano, gas. Tapos na ng pag ano, kalinis kaya, sige sa narakbutan.
Hindi ba nag-aarakbo?
Dahil mo na
Hindi na ito.
Sabi na duman.
Ano, diyan mo ya magkaboy diyan, nasa hindi pa sa laog.
Magka
Naman mo na, tapos na diyan sinanay.
Parang ito daw, paano
ilagay mo na dito.
may ano.
Hindi na ito.
Yung ata, oh, sa baba.
Pero ang paglabakaan, hindi si Ann.
Eh, Swiss farm, kamu sa naman tano.
Oh! Iyo. Dahil mo pag para halukayo yan, tayo na iyan, sa kuya iyan gabos. Dahil sa Bicol yan.
Si Bandin, ano?
Nalilso ano ni Ann. Mahali daddy si May.
Kami na.
So, eh, paano yan? Baka mamaya eh, hindi, babakal na lang ulit ako niyan.
Iyo.
Oo.
Sakto ba kate yung biskwit?
Kaya na para
Mata.
Mabuti na, maray nga ni. Maray nga ni Tano.
Sakto. Sakto, tigturulo kami, oh.
Oo.
So, sa niya naka-plastic din na, ano, yung nakalagay Bicol, i-send ko sa imo ang picture noon kung anong dapat nindo gibuhon. Kasi parang ano yan eh, yung pagkakabit-kabiton, yung parang lagay ba ng sapatos?
Oo.
Yung naka-plastic din na parang ano,
Igwa ka pagkain ay sa bagay. Magkidit, tibako yan.
yung naka-plastic.
Ba, yan. Ay, bako.
Iyo na iyan.
Yan pa, mas matibay yan pa.
Matibay pa nga ni iyaan.
Yan.
Mas matibay yan sa ano yan.
Matibay yan. Kasi malubog, kaya maipaglang.
Di man sa kung mapatog niya.
Hindi naman ang pag ano ha,
Kay Nicole.
pagsasarigan
Then, i-plastic mo na rin yung para kay An-An, tanganing ano.
Iyo na, kinaag ko na.
Ito ate oh.
Ah, okay. Oo, para isang bit-bit na lang.
Yung kay Nicole tsaka Lloyd, ilagay mo muna dyan. Tayo na ang mag-ano mamaya para magluwag na tayo dyan.
Kay
Nakuha mo din yung ano mo, oh, bag.
Iyo, parang nailing ko ito digdi, oh. Ito na rin. Oh. May pambalo, may balunan na ako papunta sa laki.
sa
Iyo, kagana mo yung kape, may mainit na tubig, ano, kape. Ay, nag-ano yan?
Iyo.
pwede.
Ayan, yung sinasabi natin. Yan, yung naka-plastic na yan. I-assemble, te.
Yeah. I-assemble ninyo yan, oh.
Pagganan kang ano? Kang,
Parang, ang taas niyan eh. Isisend ko sa imo ang ano, kasi pinicturan ko yan bago ano eh. Parang kagaya ng sapatos ba?
Kaya mga paperclip na ano,
iyo.
Ano na lang natin mamaya.
Ay,
Figure out na lang natin.
Oo.
aray.
Ayun, yan na lang ibigay mo kay Pa.
Oh, yan. Mauni, oh. Magtimpla ka kayo, oh.
ano pa kan
Mm.
Ayun, ano yung mga yan sa baba?
Sa mainit na tubig mo lang,
Sabi niya, shampoo yan.
Ay, ilagay mo na dito.
mainit na tubig mo lang yan, no eh. Oatmeal ba yan din?
Iyo.
Yung kay May.
Salamin niya, tainin nila eh.
Binigay yan ni ano, mahal, mamahalin yan. Tingnan mo kung ano, papalitan na lang ng lens.
Ay, yan na. Ay, may ano, may grado.
May grado.
May grado. Ay, yung sini baga,
Oo nga, pero
Papalit ang
pikito na nga sini.
Oakley ba yan?
salamin.
Pero magayon nun.
Oakley ba yan? Papalitan lang naman yan ng lens.
Oo.
Pero ang frame niyan ay Oakley. Mahal yan.
Kaya nga, magayon nun.
Battery yan pa.
Bater saan ito? O dito?
Thank you, te.
Salamat.
Salamat.
Si nakakuha magyano, pangkamot.
Sa ulit. Sa ulitin.
So, ulitin daw.
Ilagay mo dito niyo. Ayan o, para isang bitbita.
Lagi. Oo.
Pasiring naman kaya ito digdi sa Raje.
Muna?
Sa 20.
Okay.
Ay, doon ini baka doon.
Jojo diyan, ma.
Kay Ann.
Jojo.
Ay, hindi na kay Jo. Para kay Jo, di ko aram kung ano ito.
T-shirt?
Ano ito kay Jo?
Mo naman yung mata.
Mga t-shirt, mga t-shirt ito.
Katulya.
Nga t-shirt.
Naka-plastic ano?
Bukta ka na duman man sa ano.
Opo, lahat. Yan, dadalhin ko yan doon.
Oo.
Tama. Ibigay ko kay Ma.
Ibuktak mo rin sa kasi niya. Jojo.
Hindi ito yung kay Jo.
Ay, yung pangkamot na yung kay May, pwede niyo.
Ayo.
Ayan o.
Papalaba pa lang ini.
Pwede ko yan mapalabaon.
Isa, jacket.
Jacket.
Gayon ang bagang jacket niya.
Isa iya.
Kay Jo.
Sisay.
Kay Jo. Ano daw kung saro na ba niya? Pangkudal, ay pang ano?
May
May jacket.
May jacket?
Ito baga.
Wala, wala sa iya.
Malaki na.
Wala, oh. Tama sa ko.
Tama, dahil kay pa.
Eh, nandiyan mo na. Ano, sa
Maray nga nito, minabot naman.
Yung ano.
Ito, dumang sa bangko na.
Manalion sana.
Doon na sa bangko.
Okay na. Thank you.
Okay, thank you so much. Bye-bye.